Magandang buhay sa lahat mga ka-agri. Ito po yung last breakfast ni Sheepolit. Medyo malungkot. Pero kailangan natin i-vlog ano po. Bakit po siya last breakfast na ni Sheepolit? Ito po si Sheepolit yung maitim. Bihira lang po ang ganyang breed. Kaya natuwa yung buyer. Although kahit po siya four years old na, wala nang problema sa lalaki. Kailangan natin siyang ibenta. Kaya siya last breed na mamayang alas dose trenta o alas dos siguro. Ita-travel namin siya ng tatay ko sa Naujan. At nakaka, nakakabagbag damdamin sa mga tupa. Minsan talon niya ang mga tao. Siya po ay naghahanap uh, yung mga naiwan, lalo na kung babae yun. Kita nyo, ganun ang ka, nakakabagbag damdamin ng iyak. Akala mo na aksidente na or whatever, pero yan po ay naghahanap lang ng kasama, yung nawawala. Hindi katulad minsan sa tao, may mga tao na wal, wal, dahil sa dami nga ng pamilya, hindi, wala nang pakialam yun. Nga. Lumalaman ko nung nahanap niya. Wala namang nawawala. <laughs> Kita nyo, wala namang nawawala ay naghahanap, lalo na pag may nawalang kasama. Kasi nga, matalas po ang kanilang pang-amoy. O hindi totoo yung mahina ang utak ng tupa. Napakatalino po ng mga tupa. Defenseless na nga, nga po sila dahil kaya kailangan ng pastol. So, kaya nalulungkot na si Sheepolit yata. Kaya arang nakakaramdam siya. Mahirap ang magpa-order dito sa amin dahil kailangan mo i-deliver minsan. At dahil malalayo nga yung lugar ng mga buyer at mga namin ay medyo malayo. seven kilometers kami away from that town. Ayun. At happy ako na malungkot dahil dumadami na yung nagkaka-interest sa tupa. Happy ako dahil uh, may offer ko na ang pagbibilhan sa kanya dahil say nagpa-practice kami ng first fruit offering dito sa farm. Kaya naman lalong binibless ng Panginoon. At sad, sad dahil nga siya yung kasama ko sa Channel four nung tayo na feature last Dece- uh, April. Uh, ano yun, yung Miyerkules Santo, parang Miyerkules Huwebes. Nag-shoot kami ng ano, by, via Zoom po yun. Kasama ko po yan sa Channel four. So yung mga, mga celebrity po, mga tupa <laughs> din sa amin. Kaya medyo malungkot sa aking side dahil nagbigay, naging bahagi ng aking buhay. Kaya ayoko siyang, ayaw namin ibenta siyang kakatayin. Antay na lang namin mamatay sana at babayaran ko na lang yung offering, yun yung malaking challenge. Pero this time, bless tayo ng Panginoon. Timing, may purpose kami sa church. Eh, gaganap na ang nakatakdang plano ng Panginoon kay Sheepolit. So yun po.
Siguro sa una lang po madrama yung pag <laughs> So parang katulad din ng pagkain ng tupa, parang hindi ko kakayanin kumain ng sarili kong magkatay ng sarili kong alaga, pero kailangan ko siyang pag-aralan. Kailangan ko masanay ang mawalay sa tupa. Katulad namatayan ako ng dalawa, tatlo na bal, ah, tatlo, apat, pati yung anak nung na ano eh, naagas. Bali apat na yung dalawang baby, dalawang matanda ang namatay. So nasasanay-sanay na yung dibdib ko, natibay-tibay na sa pag-aalaga ng tupa. Kasama po yan sa buhay ng pag-aalaga ng tupa. Kung ikaw ay mag-aalaga at mahina ang dibdib mo, huwag ka na mag-alaga dahil talagang minsan naiiyak ka. Lalo na yung namatay na si Shepa, nasugatan niyo nung araw, talagang payak na ako. Kinagat ng aso. So mayroong kakagatin ng aso, baby baby, walang kalaban-laban. Yan mga ganyan, no? Ay patay talaga. O kaya maganda itong kawang ganito, may tagapagtanggol na mga barako. Problema pag marami pong barako, ayun, nire-rape nila yung babae. one is to ten ang ratio, kaya kailangan po talaga ay proportion. Yan o, saya nila. May ay ayuda kang ipa. Dahil pinapatay nila mga damo, kulang na, kukulang ang supply, kaya kailangan may ayudang ipa. Yun lang po na may natutunan kayo, kahit medyo masayang malungkot ang aking mga vlog ngayon sa tupa. Last vlog kay Sheepolit, pero hopefully siya ay mag maserve niya yung purpose doon sa ano pagbebentahan ko, dahil siya na may gagawin din ganador. Nakatulong pa tayo, iwas inbreeding yung ating kababayan. Maraming salamat. Hanggang dito na lamang po ang ating vlog kay Sheepolit. Bye bye and God bless. Bye bye muna sa viewers natin, Sheepolit. Uy, papaalam din naman siya eh. Bye bye na, bye bye. Hmm, kain ikaw. Last na kain mo na dito sa, sa farm. Sa mga kasama mo, kain ikaw. Enjoy mo sila. Bye bye, bye bye. Kain mo na, kain. <laughs> Ito, namimiss ko. Mamimiss ko sa kanya yung pagsipo sa tenga.